Yo! Ayan o. <laughs> Gandang umaga sa inyong lahat mga busing, no. Ayan, so do, nakapapawis na tayo, no. Nakaikot na din naman tayo dyan na video na natin dyan. Dito na lang ako lalabas, okay? So kita-kits sa motovlog mga busing. Good morning sa inyong lahat. Love you all. Kita-kits. Ayan. Tara na po mga busing. Let's G. Uwian time na. <laughs> Good morning. <coughs> Ah, sarap ng pawis ko ah. Sarap sa katawan pag nakapagpapawis talaga. Morning. Oh, di ba? May mga aso na naman. Paglabas ko kanina sa bahay. Good morning. Paglabas ko kanina sa bahay, hinabol pa ko ng aso na yon ah. <laughs> Bukas babawian ko kayo. <laughs> Ang uh, kuan lang sila dyan sa labasan, tapos sila pa yung matapang eh. Yan, no, di ba ganda dito, no? Dito ako kumuha ng short na black and white. <laughs> Tapos oh, dyan yung view natin, no. Sarap. Napakalamig ng hangang simoy ng hangin, ang ganda eh. Ang sarap talaga eh. Habang papauwi ako, nag-isip ako kung ano yung lulutuin ko pang kwan. <laughs> Ano pa ba doon sa ref? May giniling pa doon na ginawa kong apritada kahapon, giniling. May natira pa akong apritada na giniling na baboy. Yun na lang yung initin ko. Magdagdag na lang ako ng gulay para sa kanila na lang yung gulay na lang yung sa akin. Bili na lang tayo ng okra siguro. Okra at saka sitaw. Oh, sila Inday ito ah. Ito yung kasama namin parati dito. Aray. Ito tanagid eh. <laughs> Late ka mo. <laughs> Mauna ko ah. Bye bye. <laughs> Ayan. Sila, yun yung mga naging kasamahan na namin dito sa bundok. Ito yung umakyat yan sila. Ah, doon na lang umiinom din sa amin. Malayo-layo kasi yung nilalakad niya eh, nila eh. Yan, pag eh, kan, tuwing akyat kami eh. Pag iakyat nila niyan, ayan, hingi-hingi na yan ng tubig. Uhaw na uhaw yan sila eh. Layo kasi yung nilalakad niya.
Magpupunta din yan sila sa bundok. Asin? Asin nga. Hindi ako nakapreparar ah. Pero may asin pa naman ako dun sa bahay. Ayan, tara na po. Let's G. Uwian na. Yeah, ganda kasi ng panahon ngayon eh. Ilang araw ba naman na ulan, kaya te yung mga tao nagsilabasan. <laughs> Yan, baka malaglag na naman yung pan, yung towel ko na pan, nilalagay dito sa liig ko para hindi makan, hindi masyadong mabasa yung damit ko sa pawis. Oh yeah, makupa. Yan o, doon na lang tayo sa labasan ulit mga busing nga para hindi masyadong umaba. Okay? Ganda ng manok nila oh. Kita kets! Yan, dito na tayo sa kinukunan ko ng papaya. <laughs> Daming hinog na papaya oh, pinapabayaan lang nila, sayang eh. Kaso nahiya naman ako manghingi dyan. <laughs> Ayan, tara na, uwi na tayo mga busing. Dito na tayo sa kwan, malapit na sa Bangga Pulutan. <laughs> Sa Bangga Pulutan, sa gagawin to Bangga Bante. Pag bumibili tayo ng hito. Yan. Let's G. Uwi na. Para makapagluto. Bibili na lang tayo ng kwan. Bibili na lang tayo ng eh, gulay. Titingin lang ako ng gulay doon. Pero kung may gurayan sana. O the dilis. Sarap magkilaw ngayon eh. Yan. Bangga Pulutan. Sa kanto, going to Bangga. Ano yan? Bangga Bante. Yan. Dito. Going Bangga Bante. Ay, ano. Daming tanglad. Ang tataba ng mga gabi nila, oh. Putik. Sarap manghingi ng talbos na. Yan, lapit na tayo sa suki nating isdaan. Tanong kaya tayo dyan kung may dilis. Baka may dilis sila. Bili tayo ng isang daan lang. <laughs> Sarap sa kilaw eh. Ah, wala pa. Wala pang isda yung suki natin dyan, oh.
Wala pa isda nila. Hindi pa dumating yung isda nila. Naiwan dito kay nanay. Tingin tayo dito kay nanay. Ah, wala din oh. Walang laman yung mga kwan nila oh. Hindi pa dumating yung mga isda nila eh. Yan oh, wala pang laman oh. Andyan yung mga kwan nila oh. Styro box nila, andyan pa. Hindi pa yan dumating mga isda nila. Pag eh, ganyan. Eh malaman mo yan pag eh, andyan na sila eh. Pag dyan na yung isda nila eh, andyan na yung nakaplastar sa labas eh. Oo, dami na namang bunga yung iba. Yung kwan, kamyas. Sa susunod pag bumalik ako dyan, magdala ako ng pangsungkit. Pag walang tao, sungkitin ko na lang. <laughs> Ito, may naglalako ng isda oh. Malayuan to. Pag ganito, malayo tong travel nila. Ah, malaki-laki. Bang, bangus. Dito wala din oh. Yung mga gulay natin yan, mamaya na lang ako ah. Tingin muna ako dun sa bahay kung ano pang pwede maulam. Eh, nagtakam ako sa kinilaw eh. Biglang pumasok sa isipan ko yung kinilaw kasi kilaw na dilis. Yan, malapit-lapit na tayo mga buseng. Dito na tayo sa Barangay Katuugan. Oo, kahit dito walang isda oh. Maaga pa yan sila dito eh. Walang isda eh. Kung saan gumanda yung panahon, ngayon pa yung walang isda oh. Pati dito oh. Maaga pa yan sila dito nagtitinda ng isda eh. Nako. <laughs> Kahit yung mga suki natin na maagang maaga pa yan dyan sila. Wala eh. <laughs> Oh, mamaya na lang. Nakakahanap tayo ng pangkilaw. Yun oh. Tanong tayo kung may dilis sila.
May gurayan gaw? Na. May gurayan gaw? Why man? Ah? Ah, why ged? Ay, why ged? Wala talagang isda pala eh. Iwat isda laad. Ah, kunti daw yung kan, kunti daw yung isda ngayon, kaya naman pala eh. Wala tayong magawa. Let's G. Kaya naman pala walang mga isda eh. Walang mga isda dito sa kan eh. Kahit yung naglalako, galing na po yan sila sa Banate. Banate Fishport, doon na po yan sila nang galing. Doon yan sila na mimili, panglako nila eh. Eh wala din. <laughs> Walang magawa. Hanap na lang ako ng ibang ulam doon sa bahay ah. Ngayon na naman yung kuan kung saan gumanda yung panahon, nagpuraot pa yung isda. Oh, ito din ang walang laman, oh. Ah, ice cube. Miming! Ay, parang pusa namin yan ah. Ayan, si Bogs. Uy, good morning. Yeah. Na nag ay nag ali oh, Barotac tapos nang sa tinda, bakal lang pata para may daple ah. Yan po mga busing, andito na po tayo ngayon <laughs> sa bahay. Yan. Galing sa bundok hanggang dito na lang. Tapos galing sa bundok nang diretso muna ako sa plaza mga busing. Ngayon ito na po yung outro ng galing sa bundok. Yan, good morning, love you all, bye bye.